Ayun na nga guys, hindi tayo makapagsalita kanina ng malakas doon sa taas kasi si Yayam eh magigising. Ito po, kagigising lang ni nanay. Tignan nyo guys yung mukha ni nanay, magang-maga pa oh. Sarap nay, sarap matulog nay.
Sarap matulog.
<laughs> Sarap matulog.
Paano kay?
<laughs> Lumipat nga siya kasi, panay ang labas-labas.
Nanakit din ako no.
Ha?
Nanakit.
Nanakit ang?
Hindi mo. Bigat ng ulo niya eh kasi.
Para kang, parang may nakahiga kang jowa sa ano.
Oh.
<laughs> Parang nilalagay mo yung ulo ng jowa mo sa braso mo.
<laughs> Dali ko, ilagay ko naman sa kama. Balik na naman. Hindi makakita. Tayo-tayo man. Ah, matulugan na lang uli ako. Sino pa sana ako nagbangon.
Hmm. Dito tayo guys magluto sa uling para makatipid naman tayo sa ating gasol. Ayan, di ba? Kayo rin ba guys ganon? Nag-iisip din ba kayo guys <laughs> ng ganon? <laughs> Kasi weekend naman ngayon, wala namang pupuntahan. O, kailangan ba natin gumamit ng gasol kahit na walang ano, di ba? Konting tipid.
Mahal kaya kakagasol ngayon.
Ano, Nay?
Kamahal kagasol. Hindi magtitipid tayo.
Oo, mahal na yung gasol ngayon. Oo. Dito tayo maglalaga ng saging. Tapos guys, dito na rin tayo na mag ano, mag balata.
Magbalat.
Hindi, yung sa talong. Ihaw tayo ng talong. Magtorta tayo ngayon guys, pang almusal natin. Ang liit naman ay ng ano mo, Nay.
Na naman.
Ang liit ng, hindi ganyan, Nay. Ganito. Oh.
So, hindi.
Yan, ganyan. Tapos, Nay, hindi ganyan. Ang liliit naman ng lagay mo, hindi ganyan. Paano?
Hindi ma, ano nga, apoy daw, hindi nga eh.
Ha? Nag-aambo na guys. Yan, ganyan dapat. Ganire. O, diba? Aga pa ako doon sa Dragman eh.
Naku, linggo maraming tao.
Wala, unang-una ako doon.
Eh nga, maang linggo namin tao.
Oo. Sakto naman habang nagpapadingas kami dito, eh, yan na po, padating na po ang aming little bossing. <laughs> Gising na siya. Hello guys, good morning guys, good morning.
Hindi ako kain. Akin ang alaga.
Kagigising lang ni nanay guys. Nag-ayos siya ng ating mga pinamili. Ngayon, maglalaga tayo ng saging. Yan ang magandang almusal, saging. Tulog pa yung alaga niya guys. Tingnan niyo. Himbing na himbing sa pagtulog. Ngayon guys, kukuha tayo dito ng lalagyan natin, lagaan natin ng ano. Laga tayo guys. Ay, laga tayo, Nay. Ay, sana yung ibang kasi
Nagaganyan doon sa pagkain.
Sabi ni nanay dyan guys, hindi lang siya makapagsalita ng maayos kasi nga magigising, malakas ang boses. Eh habang natutulog daw si Yayam kanina, kunyari natutulog, eh yung kamay niya nagkakapa-kapa na, naghahanap na ng cellphone sa ilalim ng unan, o di ba? Napakatalinong bata talaga, alam niya kung saan nilalagay. Na-observe niya kasi yan sa amin ni nanay minsan, akala namin eh wala lang, yung pala iyong talagang pumapasok sa utak niya. Ayan lang guys yung aming ano, yan lang. <laughs> Yan lang guys yung aming lulutuin ngayon. Naku po. <laughs> Guys, ito lang yung aming lulutuin ngayong almusal. Lagain natin. Let's go, Nay. Let's go. Let's go. Doon sa baba tayo magpadingas.
Good morning! Nakatanghalian na siya nakagising.
At ito nga guys, nagpabebe na kay mami niya. Talaga naman, sobrang bigat na niyan guys. Pero tingnan nyo nga kasi alam niya sa sarili niya na siya lang yung baby dito sa bahay. Kaya ganyan, tingnan nyo nga oh. Pero yung mata niya guys, umiikot na, naghahanap na ng cellphone. <laughs> Hanggang dyan lang muna guys at lalambingin ko muna tong ating bulinggit.